Kainin ko ng kapwa ko.
<laughs> Eh, di ba sabi nga, kapwa ko, mahal ko. Ah!
What?
<laughs>
Sana all na lang muna. Welcome sa aming vlog, guys. Today ay talagang Mother's Day. Ngayon talaga yung araw. So, naggumala-gala kami kasama ang mga mother sa bahay.
Ayan.
Pero ang tsura ni Gia.
Ayan.
Mukhang iiyak na.
Mukhang gusto na naman tayo.
Gia! Oo, tayo daw.
Maganda pa ang panahon kasi umulan dun banda dun. Tas ang hangin dito. Tsaka malilim naman. Hi ka, hi!
Merenda, merenda.
Uy, pugi, pugi!
Yan ang sumalubong sa atin kanina eh.
Kilala niya yan eh. Ah.
Merenda, merenda.
Pogi.
You know. Merienda agad.
Merienda agad. Wala pa nga kahuli.
Merienda agad. Dito si Cha, si Nanay, ang misis ni Kuya Job. Si Kuya Job nandyan kanina eh. Busy-busy sa bukid si Kuya Job eh.
Hmm.
Baso te.
Tsaka yung mga anak ni Kuya Job.
Nakabili ba ga?
<laughs> Nang alin, nang alin?
<laughs>
Nang.
Baso.
Sabi ko magkuha ka.
Ay, ano ko ito? Nagkikadyo.
Wala ka nabili?
Tulo. Sabi ko sa kanya.
Uy, oo nga, iba man yan.
Ilocanos.
Nakalagay? Ilocanos.
May mga ganyan, mga print-print.
Ah. Ay, Gia! Gala ikaw.
Opo, Daddy. Tsaka si Dylan, dalawa si Dylan.
Gala na yan, baby. Huy!
Oo, tahimik si Dylan eh.
Huy!
Na-amaze eh.
Hmm.
Ayan na.
Ay.
Yeah.
Yan.
Tuloy mo hindi lang papa.
Yan, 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 yan. Maghuli ng pato.
Ayan, pato.
Tahimik si Dylan.
Yan! Yan, Dylan, oh!
Yan, Dylan! Hello! Yan, Dylan! Yan.
Baka mo, sige.
Bigla lang iyak.
Ah.
Ayaw niya.
Iyag mo, iyag mo. Hag.
Aray, hug niya rin. Ay. Aray!
Ay, tuwang-tuwa na.
Hindi, nagkatawa, oh. Ha?
Baka to kaya hindi man.
Hindi yan.
Hindi niya nabitawan.
Galing ah. Ah. Tapang ah.
Ano yan?
Si Gia pala ayaw na
Ano yan?
Lang, pirahin ka mo.
nakaupo kami.
Ano yan?
Hindi niya nabitawan.
<laughs> Huli.
Ay, ginabalik niya na yung ano.
Lechon, lechon.
Ano yan? Kaya panggigilan mo pa yan, ha? <laughs> Naging paripot na.
<laughs> Ay, wag mo maliin.
Yung
Anto ka?
Leg.
ng nguso.
Wala. Ako wala.
Sarap dito, hangin.
Kaya nga eh, sana wag mag-ulan.
Gia, Gia, nakalabas na.
Ah, tinuman, tinuman, tinuman.
Ayan, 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 ayan.
<laughs>
Ay!
<laughs> Ay, kawawa eh.
Patay ka ng pato, ah.
Wala.
Wala na.
Aroy, nanginayang bigla.
Wala pong patong nasaktan. Wala po ah.
<laughs> Oh.
Sa bunutan meron.
Pero hindi naman totally nasaktan.
Pero hindi naman nasaktan. Walang balahibo.
Wala, no?
Walang ebidensya.
Pero, biglang nalungkot.
Wala, oh, wala, oh, wala.
Wala, wala.
Oh, wala.
<laughs>
So, yun, magaluto na.
O dahil magluto na tayo na.
Ano?
Magaluto na
<laughs>
Anong lulutuin natin?
agad kami.
Tingin nga yung ano, merienda.
Magaluto kami ng bagong pakulo ng anong brand to?
Wow, ano?
Wow Pasta.
Wow pasta. Parang wow ulam.
Oo, parang ganun.
Pero ano siya? Ano yan?
May flavor siya, carbonara.
Uy, carbonara.
Unahin natin yung carbonara. Kala mo may dalang plato eh. Yung iba dyan.
<laughs>
Sabi ko siya magdala ng plato. <laughs>
Sabi ni Cha. Ano sabi?
Kutsara lang nadala ko. <laughs> Yung plato na iwan.
Iwan eh. Pero merong spaghetti.
May spaghetti din.
Ah.
Dalawang flavor.
Bago yan ah, bago.
So, hindi pwedeng sabayan, no?
Oo.
Wow, pasta! Baka naman, baka naman.
Wow naman.
Kala mo naman may manonood sa akin taga-Wow Pasta.
<laughs> Malay mo nga, di ba, Bibi?
Umiyak. Gusto nakatayo kami. Ayaw niya nakaupo.
Oo, dala na eh.
Dala.
So, dito po nagbablog ang Harabas. Yan. Yan.
Sinubukan lang rin namin.
Di ba pinapatuyuan yan?
Sarap.
Oo.
Ganyan talaga yung normal na tubig niya.
Dito nahuli si ano.
Oo.
Oo.
Tapos patutuyuan siya ng halos
Si Nico, di ba? Dito nahuli.
Kaya pala talaga, no?
Proud na proud si Nico yan eh.
isang tao.
Hindi nagbabago yung ano niya.
Ano?
Yung tubig niya. Kunyari, mababaw.
Dami isda dyan, boy.
Low tide din siya.
Oo.
Hindi.
Po daw. Dami isda daw.
Nai-stuck yung tubig niya talaga.
Cute nga, nasa harapan.
<laughs> Ang puyo niya nasa
Yun niya, puyo niya.
<laughs>
harap.
Ay, tingin. Oo nga, no?
Pogi naman ni Kuya eh.
Cute ng puyo niya, be.
Magkakamata sila, no?
Hindi ako marunong mag-assemble ng...
Yung baby girl nila kulot-kulot.
Kaya yung kanya, ano, yung...
Si yung panganay.
Baka hindi magtayo yung ano, butane dito.
Baby pa yun noon eh.
Ha?
Yung hangin.
Hindi yan. Magano, meron yung saklob eh.
Ah, okay.
Kaya yan.
Sige na, i-assemble mo nga.
Aroy, nantok na ang baby.
Ano natin niya?
Ang sarap ba naman ng hangin? Kaya siguro naantok na siya.
Ano natin?
Buti malilim.
No? Okay, magsiset up lang ako ng butane. Balik muna kami mamaya. Bibi, bibi.
Wow!
Wow.
Ice cream pala.
Ice cream.
My ice cream.
Ay, kayo, meron yan.
Ikaw, gusto mo?
Ano sa akin?
Kasama kami dyan.
Vanilla lang. Hindi ako pwede mag-chocolate.
Oh.
Kahit bawal ka mag-chocolate.
Cha, kuha ka na lang dito ha.
Ito na lang.
Kay Kuya Job pa meron, tsaka si Buje.
Meron.
Kaya dapat ito gamitin. Ito mas magaan eh.
Oo, oo.
Ayun, lulutuin na natin ang ating wow pasta. Baka naman, no?
<laughs> Asan na yung wow pasta natin dyan?
<laughs>
Wow pasta!
Unahin natin ang spaghetti. Saka na yung carbonara. Ilas natin yun.
On, pakuloy muna.
Oo. Kaso,
Meron? May apoy? Meron, meron, meron.
apoy.
Hindi ka binigyan, be?
Hindi pwede sa'yo yun.
Hindi ka binigyan?
Roy, katampo man.
Kawawa naman si Kuya mo.
Katampo.
Bakit? Hindi.
Hindi binigyan.
Hindi ka binigyan?
So, habang pinapakulo, kain muna tayong ice cream.
Nateknikan ko si nanay eh.
Thank you, Kuya Da!
Bigyan ko na si ano. Ano sa'yo, ano? Ta?
Finally!
Buksan ko na.
Naka-ice cream din! <laughs>
Aroy, gatakam.
Sarap! Mm.
Aroy.
Ikaw, di hati na tayo,
Sarap-sarap eh!
Ayan na.
Jing. Hati na tayo.
Uy.
<laughs>
Yan ang masarap na flavor.
Abo, kainin ko ba naman ng kapwa ko?
Yan ang masarap na flavor, bro. Ha?
Kainin ko ba naman ng kapwa ko?
<laughs> Eh, di ba sabi nga, kapwa ko, mahal ko.
<laughs>
Ah!
<laughs> Hindi na ako masyado ah.
<laughs> Yun.
Guys, oh,
Meron na.
Kuya!
worms.
Kuya! Kain mo na!
Ang dami pa sa mga kumakain dyan, pero ito po talagang pinapampain dyan sa ano eh.
Pamain.
Oo, ganyan man talaga.
Di ba natin kainin yung bituka, eh, no?
Uy, parang naalala ko si Tito Rino ah. Siya yung nag-uhukay dati sa amin ng ganyan. Nandun kami kila Tita Leila. Miss you, Tita Paloma. Pero, diyan ka lang muna. Dito lang muna kami. <laughs>
Hindi lang nakikiagaw kay Ate Sha.
Yun, mag-start na sa Ibo, J. Dapat, Brad, ano ha? Isang lapag, dalawa kagat ha?
Medyo nag ano daw to, Brad? Medyo nag-ilap daw.
Oy, yan lang.
Oo.
Tapos hapon pa tayo pumunta.
Gawa ng siguro, kami na nangangawil dito.
Lagi busog. Ayaw na nila magpaloko.
Ay, naman paloko.
<laughs>
Nga, pero try pa rin natin. Wala no.
Bigay mo kay Papa mo.
Wala.
Dati unang bagsak ko ng ganito.
Meron na agad din, no?
Mahangin kasi.
Ah.
Nung pinatuyuan to, grabe ang native nito, no?
Dapat magkawil ka rin, babe. Para marami. Magkawil ka rin.
Yeah. Bigyan mo si Anton.
Ang kami na bahala dun.
Yeah.
Ang merienda natin. Luto mo. Yun na yung pasta.
Yan, yung wow pasta.
Yun, live Brad!
Yun pala yun.
Yun! <laughs> Wala.
Yan! Nalaglag!
Lapay, ay, ay, ay! Oh!
Yan!
Malaki na rin, oh.
Oh, laki ah.
Nice one!
Laki. Handa ka dyan, mga...
Matimik yan pag pumalag-palag.
Aso. Oh, dami niyo aso, no? Tinikin pa man yan. Si Dada. Oy, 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 oy. Marunong yata, ah. Oy.
Yun oh, laki.
Ano lang?
Nice one. One down.
Down.
Dapat dalawa kayo. Para marami.
Wala kawel na nakawel.
Ah.
Dami yan, ito dyan.
Ganito lang pala siya. So, parang yung ano, yung noodles lang din na ano, yung noodles lang din na, yung parang yung ano baga, pasta tapos spaghetti din, parang gano'n. Ay, mo tsura niya.
Wow, ang cute.
Ang cute.
Kaso magkaiba pa yung ano, no, yung nabili, no?
Oo. Carbonara tsaka ano. Pero sabi ni Ditche, lagyan na natin.
Sabi ni Ditche.
Sabi ni Ditche, mas masarap daw yung carbonara.
Matikman natin yung mamaya.
Kaya, gintry din namin ni Kuya Dada yung carbonara.
Pero yan na lang talaga.
Oo, dalawa na yun.
Sayang. Very instant. Tapos isasama na lahat yung mga sauce. Hindi na hinuhugasan yung pasta. Hindi.
Parang,
Parang noodles lang siya ng ano.
oo.
Parang noodles ng ano. Ng mga instant noodles talaga. Doon muna ako.
Ah, sige. Hindi.
Bakit? <laughs> Si Kuya, relax na relax dyan, oh. <laughs> Cute ay. Ang puyo niya sa harap.
Yan. Yan. Yan, Brad! Yan, Brad! Yun! <laughs>
Nakikiusyoso na naman tingin niya. Hoy! Anong klase tingin niyan? Nakikiusyoso talaga eh. Dilangdang na yun eh.
No, wala kang.
Wala eh.
Hey!
Yan na, yan na, yan na, yan na. Nag-ano, pisik-pisik. Yan na, yan na, yan na, yan na.
Hey! <laughs>
<laughs> Natsambahan lang yan. Mabagal ang reflex. <laughs> Aray, aray, apo mo, tulog na.
Kaya pala gumaan eh.
Antok na.
Ay, ilang kilo order niya?
Okay na.
Akin, 1 kilo.
Wait lang si daddy niya mag hawak ng camera.
Boiled sausage with pasta. So, isama ko na to.
Uy, pwede. Ano na siya talaga?
May nakasamang instruction eh. Ah! <laughs>
Ha?
Natawa ko bigla. Ba't ganon?
Bakit?
Ganun pala yun?
Ano yan? May ano yan? May...
Si nanay na raw.
Yan o, hindi tayo. Dyan na daw yan. Imimix.
Ito lang yan. Ito, dito na.
Ayun o.
Saka na yung mga basura. Dito yung basura.
Ano yun?
Sausage.
Sausage!
Ah, kasama na siya dyan. Pagka
Sausage!
<laughs>
Sausage! Sausage! Tulog na si Gia. Ka-cute! Nandun kay nanay. Okay naman sila. Naka, ano lang.
Ano nangyari sa baba mo?
May ano, chocolate.
Chocolate. <laughs> Akala ko. Aha, sabi mo hindi ka magcha-chocolate.
Yeah.
Hindi, may ano lang sa gilid lang.
Vanilla lang yan ah. Ah, okay. Ligtas, ligtas.
Vanilla lang yun.
Tapos, ito te, i-boost mo daw sa plate. Ano nakalagay?
Okay.
Dissolve seasoning powder to season of hot.
Palitan natin yung plate.
Natawa ko sa sausage.
<laughs>
Sausage! Parang yung pang ano lang yung laruan pag ginagawa yung ganyan. <laughs>
Hindi, mas malaki pa nga yung ustya-ustyahan eh, no?
Oo. Dissolve mo daw siya sa hot water yan.
Hot water?
Ito ka nakamuha.
Nye. Kaya ba ng ating paper plate ang hot water?
Hindi, 2 tablespoon lang.
Okay.
Sobrang konti lang naman yan. Tapos ilalagay ko na to dyan.
Kaya. Kaya. Parang di pa luto, girl.
Kaya na ata. Kasi parang noodles lang naman siya eh.
Oh, para siyang instant noodles lang.
Pinahirapan para sa sarili, no? Hindi na nag-spaghetti. <laughs>
Hindi, kamo, hindi na lang nag-order eh.
Kaya nga.
Nagdaan man sa bayan. Yun, yun na yung powder.
Okay. So, pwede na to, te. I-ano ko na to dyan. Lagay ko na. Okay. Pinahirapan lang po talaga namin yung mga sarili namin.
Hindi, pag sa ibang lugar kasi masarap yung ganito. Kahit na baga ganyan-ganyan lang yan, eh, di ba?
Kaya nga, instant lang.
Sabi ni Ja, kung kaya sabi.
Ano to? Ay, carbonara yung inuna mo, girl.
Oo, carbonara.
Hindi! Ito yun, oh!
Tulog na po siya. Tulog na, no? Ay, bakit ano to?
Carbonara yan, di ba?
Hindi! Ito pa lang yung carbonara.
Ay, ano yan?
Ito yung kanya, oh. Magkakasama yan sila.
Ilagay ko na rin yan.
Oo, parang... Hindi. Ilagay ko muna to dyan.
Ah, sige. Bago may ilagay yan.
Bago ilagay ito. Patay ko muna.
Okay, luto na daw. Sabi ni manager.
Ito na to.
Instant lang naman to eh.
Yes.
Bumidala ka pang ganyan ah.
Ready eh, pero walang dalang plato.
<laughs> Walang plato.
Ayos din si Cha eh.
At least meron namang ano, nabiling paper plate.
At least naka-ice cream pa tayo dahil bumili ng paper plate.
Yeah! Sana all.
Nakakatawa si Gia, natulog na lang ng gano'n. Oh, nakahiga na siya ngayon doon.
Sarap, sarap na sarap siya sa hangin.
Ito naman ang pwesto nila ni nanay. Ganda.
Pero tulog na ang baby namin.
Tapos ilagay mo.
Si Dylan, gising.
Nagdayo ng tulog si Gia. Ayun, may huli na rin. Daw mas malaki pa yung huli ni Nico, brad ah. <laughs>
Ito yung mga anak na, no?
Mga na-inbreed na yan.
Okay.
Pangalawa na tayo.
Next. Next, next.
Ito ilalagay to?
Oo lang. Protein.
Yun, meron na kagad spaghetti.
Carbonaires naman. Good luck. Kung anong mangyayari sa susunod na pasta. Carbonara yung sunod.
So, balikan namin kayo. Ganun lang din yata yan eh, no?
Oo, same lang naman.
Oh, so, pangalawa na, carbonara. Mamaya, balikan namin kayo pag
Pansit canton na.
<laughs> meron nga?
Oo.
Oh, wow! Yun. Grabe. Pasta sauce. Gusto mo yan, ta?
Naamoy mo na tayo yung spaghetti?
Yun. Hindi ko na videohan.
Ano tayo pang ihaw-ihaw
Mas malaki yan sana. Uy. <laughs>
alcohol. <laughs>
Hulog. Uy! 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 <laughs> Two down. Dala.
Ilang kilo ba order niyo, Brad?
At mga 5 kilo. <laughs>
Oh, 5 kilo. Hanggang bukas tayo dito.
Bandang gitna pala maganda dyan.
Kung sila yung kadami ito, no? Oh.
Sa gitna oh.
Lalaki.
Mukhang hiram tayong dala, brad. <laughs>
Idalayin natin. Isang hagis lang yan, board.
Dalahin na lang ah. Ha?
Isang hagis lang yan.
Oh, isang hagis lang yan. Yun! Yun! <laughs> Galing ah.
Malayo na talaga dapat.
Sa gitna talaga pala dapat. Oh, 3 kilo na. Yan ang good size.
Ganda.
Pati yung kanina, yung pangalawa mo. Ay, yung ano mo, una mo.
Ganda to.
Uy, may nahuli ka na palang iba?
Hmm? Oo.
4 na eh.
Oo.
Pala dapat, doon pala dapat sa gitna. Yun oh. <laughs> Ang bilis. <laughs> Kabilis.
Na.
Gitna nga talaga.
Hindi sila nakatambay eh. Ay. Hindi na kailangan ng dala to, no?
Hindi na. Alam na kung saan ihahagis eh.
Yun. Tataba ng mga ano nito nyo.
Diba nga? 5 na, 5 kilo na.
<laughs> Madalang po kasi mga ganyan eh.
Ano?
Malapit na kayo matapos. Carbonara na po tayo.
Yun.
Success na yung spaghetti.
Yes, spaghetti na siya.
Asan na yung spaghetti?
Ayan siya, tingnan mo.
Tingin.
Tara!
Wow!
Diba?
May mga sausage.
Sabi ni Cha, apo, sama pa ako dito pa, alas 4 na, mauwi na ako. Sa oras ba kaya matapos?
Saglit lang to, Cha.
Ito, ilagay ko na to, te.
Promises. Okay.
Hindi na lang sa bahay niluto. <laughs>
Tapos na.
Pa-experience mo si Cha magkawil.
Magkawil?
Oo.
Nako. Awil lang.
So yun.
Sa ano?
Aba, sanay.
So yun.
Sa ilog pa, no?
Yun lang po. Ganun lang po kadali yan. Yan. Wow. Ano yan?
Wow, pasta.
Wow. Wow pasta. Baka naman.
Baka naman.
<laughs> Oh.
Baka may mas mahirap-hirap pa kayo dyan. <laughs>
<laughs>
Pakadali pala nito. <laughs>
Ito kasi dila niya mo.
So, patayin ko muna to at hawakan ko muna si ano, si Dylan.
Kain tayo mamaya.
Aray, magkawil daw si Cha.
Ayaw niya raw magkawil.
<laughs> Ay, ayaw niya.
Kung
Tapos na rin ako.
Sabi niya, basic.
kawil lang, sabi niya.
Wala na siya.
Basic.
Basic.
May ilog naman kasi doon sa inyo, no?
Siyempre, tapat kami ng sapa eh.
Tabi ng sapa yan.
Sapa, ilog.
Ang ano, ang kinakawil ni ano doon, ni Cha, palaka.
Sapa, ilog.
Palaka pala.
Palaka pala kaya da.
Di ba may marami palaka din talaga?
Sa sapa.
Sa sapa.
Sapa. Antok na kayo. Pag ganito.
Tsaka ano, mga ano doon Cha, no? Mga, ang tawag dito?
Kung curious kayo sa lugar nila Cha, ito yung vlog namin ng birthday ni Mark J. Ting!
Ayun nga pala, <laughs> meron nga pala tayo doon.
Takbo-takbo pa kami ni Ate Jing. Naulanan kami doon eh. Naalala mo hindi?
Dapat mo doon kay daddy niya.
Oo.
Pakita mo mga isda, te.
Wag sana magulan, no? Sa birthday ni Mark J.
Girl.
Pero, 28.
Kailan nga ba kayo? Oo, oh, diba?
Oy, lapit na, mag-isang taon na pala.
Lapit na.
Ah. Last year lang ba kami pumunta doon?
Hindi, last last year.
Hindi. Last
Last
Hindi
pa year.
year.
pa yata ako ay!
Grade ano pa lang si Mark J na yun?
Wala ka pa nun.
Parang grade 5.
Grade 5. Grade 11 na siya ngayon.
Ayun, binata na si Mark J, no?
Ay, grade 11.
Grade 7.
Grade 7.
Magka-grade 8 na siya.
Wow. Tanda ka na pala, te.
Mas matanda pa ako sa kanya, no? Nauna lang siya nagpakasal. Guys, nagpakasal si Cha ng year 20?
12.
Oh, 2012. Eh tayo, <laughs> year 2020, ano? 23.
Pero may nagamorya ako. Hindi ka na, no?
Antok na, hindi niya makuha yung antok niya.
Uy, ang bango niya, Ann.
Mas mabango. Sabi kasi niya, hindi che, yun daw madaling maubos yung carbonara.
Yung carbonara.
Feeling ko din.
Ang bango niya.
Ang bango niya nga eh.
Pero at least matikman natin yung spaghetti.
May naghahanap na ng didi.
Uy! Uli, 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 uli!
Saan ba yung luto to sa bahay?
Ah. Gusto mo dito? <laughs> Uwing-uwi lang nga si Charlene. Dito pa natin lulutuin.
Uy, wala akong sinabi ah.
<laughs>
Taba. Mataba ang tilapia.
Ganda.
Ikaw naman, Brad?
Ha? Gi!
Ah.
Lagyan mo muna, Brad.
Ikaw na.
Para isang kamay na lang, Brad.
<laughs>
<laughs> Sige, sige. Ako na, ako na.
Brad, wala.
Pag may camera, walang nagadali.
Ano natin?
Walang camera nagdadali, no?
Yo! <laughs>
Ate na yan. Cute!
Oh, jumbo!
Jumbo!
Yeah, mabalik kayo mga brad. <laughs>
Kaya pala sabi ko, ba't nagtigil?
Hmm?
Baka matusok ka, boy.
Sa'yo na lang, King?
Yun na lang? Ay, Bumcheng.
Tapon.
Tapon? Tapon.
Oh.
Oo, ang ano mo, sima. Ah, siya tagatapon.
Tapon niya daw eh. <laughs>
Yun.
Galing ah. Pwede pa yan, no?
Pwede pa yan?
Oo. Hagis mo sa gitna ah.
Ah, hagis siya sa gitna.
Oo, pati yung kawayan. <laughs>
Kung mga malaglag ka dyan, ha. Galing-galing.
Hagis ka na.
Lumagsod, ano? Yan! Yan! <laughs> Sige, Ila. Yeah!
Pwede na yan?
Tingnan mo, pwede na to.
Pwede na yan?
Buriw-riw.
Isa pa.
Yan! Yan!
Yun, lalaki. Balik mo, balik mo.
<laughs>
Ikaw maghawak, Brad. Nakakailan ka na?
Nakakatatlo na ako.
Kaso walang
Video.
Ayusin natin yung ano mo.
video. <laughs> Hindi, pero nakatatlo na nga siya. Ayan, oh, dami na rin, oh.
Meron lahat video. Oh.
Ayan.
Ano? Mga ano na to? Isang kilo. Isang kilo mahigit. Ano po, ginamitan na po ng teknik. <laughs>
Wala pa, wala pa, wala pa.
Sa akin, ginagamitan ng teknik, ayaw pa rin eh. <laughs>
Ayaw pa. Yan, yan, yan!
Ay! <laughs> Kung kailan may video, dun maliit.
Maliit yan. <laughs> Kawawa!
Balik.
Wala pa nga.
<laughs> Wala pa nga gagalaw.
Excited na eh.
<laughs> Buti nga sa kanya, Brad. Sa akin, ginagalaw na, wala pa rin eh.
Eh.
Yan, yan.
Oh, wala pa rin.
What?
<laughs> Wala eh. Ayan, dawi, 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 dawi.
Ay! Kabigat!
Ganunin mo na sa
Kabigat!
Ha?
Pangalawang vlog yan.
Kala mo ihawin pa to?
Ah.
Oh, sa bahay na yan.
Ay.
Ibang vlog na daw yan, ibang vlog na. Si Charlene, uwi na yan eh. Oh, 4:30 na ah.
Oh.
Yun. Ikaw na mag-outro.
So, ayun guys, si Ate Bing nandun na sa kotse.
Kasi?
Kami. Kasi si Jaya, si Gia, nagapaloko na. Wala pala nakadala na ang gata si Ate Bing. Napakagaling.
Hindi, pero nagdede naman na siya sa kanya.
<laughs> Ah, nagdito na Ate Bing.
Basa pala ang diaper.
Ganda pa ng punas niya ng ano eh, ng didian. Yung pala <laughs> gatas.
<laughs> So, ito ang kuha natin. Ay, may nahulog.
Pa. <laughs> Dami na yan.
<laughs> Yan. Timbangin na, Kuya Jop.
Ah.
Ayun na, nalinisan na ni Rabons. Meron pang ano. Ba't may nakawil kang surahan, Brad?
Oh, Brad.
Hmm?
Maganda kanina, walang hangin. Ano kayo napakain ng surahan?
<laughs> Nahuli rin pala yan sa ano, palaisdaan.
Very fresh.
Hmm. Oh, meron din yan sa palaisdaan. <laughs>
Ito pang ibang araw to, guys.
Okay. Alaga muna kami.
<laughs> Yun, si Tatang dito na rin, oh.
Ang mother, pahinga muna. Mother!
Mami! Mami! Asa na? Asa na? Asa na?
Wait lang.
Asa na? Wala pa?
Wala pa, may pinutos ako kay Buji. Wala na kasi.
Ano? Alam ko kung ano yung inutos mo.
Wala. May pinabili lang ako.
Oh, alam ko yung inutos mo, oh.
<laughs> Sabi ko, Mother's Day ngayon, ikaw lang masaya.
Oh? Oh?
Ako hindi. Oh.
Oh.
<laughs> Tingnan mo naman kasi, oh. Oh, may ganito na siya. <laughs>
Uy, ba't ako wala?
Para fair, oh. Di, ako din dapat masaya, di ba? Ito lang nagpapasaya sa akin.
Ano, barbecue yan, ano.
Barbecue!
Hindi guys, di kasi yan kumakain ng tilapia. Pero, kawil lang kawil. Tindi.
Ako pa nakahuli dyan. <laughs>
<laughs> Ah, sige, sige. Pakita na lang natin pagka hindi na natin papakita yung kainan.
Sige, balik mamaya ka na.
<laughs>
Ah, sige. <laughs>
Ano boards? Ano boards?
Online siya, hindi?
<laughs> Ayun oh.
Hindi. Active 1 hour.
Wala ka! Aray.
Si, ano?
<laughs> Okay na to. Ito naman. Pero ayusin muna natin to. Naiwan na ako dito. Ay, may nakita dito. <laughs> Yan. Kasya kaya to? Kasya kaya? Siya. Yun. Sarap. Naku, tulog na si Gia. Mami. So, dito na siya kakain. Kami sa baba. Pero hindi na namin papakita yung buong kainan.
Eh, ala pa nung kumain iba.
Ayun na lang. Kain lang. Hindi na natin papakita yung kainan kasi tatakamin lang natin sila dyan, oh. Uy, may hotdog.
Ang tocinong hawi sa hotdog.
<laughs> Oh, ito na talaga. Mag-outro ka na talaga. Ito na talaga yung outro, promise.
Ayun guys, tapos na ang aming tilapia series. <laughs> Series.
<laughs>
Dati bigay kumakain na sa taas. Na-late na ng kain. Anong oras na ba?
8. <laughs>
Oh, pagkakain na din kami ni Dylan Dan. Gutom na, nagamaoy na. Yun lang guys. Bye-bye. Salamat sa panunood.
Close mo na, Dylan.
Close na.
Close.
Bye-bye.